Good morning guys! Ito ang ating menu for today. Mag-aadobo tayo ng atay ng manok. Gisa na natin ang bawang sa ating adobong atay at balunan. Kailangan maraming bawang ng atay at balunan. Gisa, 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 gisa lang sa maraming bawang. Yan, nalagyan natin siya ng dahon ng laurel at saka ng paminta at pakuluan muna natin. Ang bango ng aking adobo guys. Bawang lang yan guys. Hindi ako nagsisibuyas sa adobo kahit anong adobo. Bawang lang ang aking nilalagay. See you. Yan, kulo na siya. Hintayin na lang natin na kumunti ang sabaw. Nailagay na rin natin yan ang suka at ang toyo at ang ating pampalasa. Shout out sa Datu Puti. Yan, baga naman. Yan, luto na ang ating adobong atay. Kain na na. Nam nam nam. Thank you for watching. Adobo, ang sarap. Adobong atay.